Hello, good morning everyone. So narito muli tayo sa ating channel para matuto ng mga kaalaman. Ang paksa na ating pag-aaralan sa umagang ito, mga kaibigan, ay tungkol sa statistical analysis of research data. Ito yung ginagamit para sa pag-interpret ng mga action research, mga theses, mga ginagamit ng mga graduating students sa college at sa mga teachers sa mga public schools. So mahalaga ito, mga kaibigan, itong research analysis. Dahil kung alam mo ito, hindi mo na kailangang magpa-interpret pa ng data sa isang statistician. Kasi ang ginagastos mo sa pagbayad sa statistician na mag-interpret ng data mo is about 3,000, ganyan, or pataas pa. So, kesa magbayad ka sa mga statistician para sa iyong action research or sa iyong thesis, gamitin mo na lang itong ituturo ko sa inyo na libre na statistical analysis of research kung paano mo ito isosolve or i-analyze sa iyong Excel at paano ka gagawa ng interpretation based on the computed data dun sa iyong Excel. So let us start. Pero kung bago ka lang mga kaibigan dito sa ating channel, sana suportahan nyo ang ating channel sa pag-click ng subscribe button. Okay, halimbawa meron tayong ganito. Ganito ang ginawa nating action. Action research. Determine if computer-aided instruction or yung CAI is better than the traditional method. Ito yung chalkboard. In teaching science by comparing the aggregate scores of the TAU grade 8 students. Or sabi natin, grade 8 or nailagay ko doon grade 7. Anyway, ang mahalaga dito, ito, traditional method. So, dalawang method ang ginamit natin para makita natin kung effective ba yung computer-aided instruction or hindi sa pagtuturo ng science. So, sinubukan muna natin yung traditional method. Tinignan natin yung mga scores ng mga grade 7. Again, this is grade 7, hindi yung grade 8. So, grade 7 students, nakuha natin yung 90, etc., etc., hanggang umabot tayo dito sa yan, 88. So, 46 data lahat yan. Tapos dito naman sa ating computer-aided instruction, sinubukan natin kung may pagkakaiba sila. Nakuha natin yung 95, 89, 86, 90, etc. Ayan. Ngayon, para mai-compute natin yan, okay, tatanggalin ko muna ito. Kunwari wala muna ito.
Kung wala muna yan, kukunin mo muna. Kailangan mo munang kunin yung variance, ha, nitong traditional method, tapos yung variance ng computed aided method. Paano natin kukunin yung variance para magamit natin for the interpretation later on? Ha? So, gagamit ka dyan ng equals and then variance, equals then var, meaning variance, then open parenthesis, ayan, open parenthesis, and then i-click mo itong traditional method, and then i-drag mo yan hanggang dun sa last part. Yan. And then, pupunta ulit tayo sa taas. Pagpunta natin sa taas, i-close na natin yan. Close parenthesis, and then enter. Ayan. So, nakuha na natin yung variance, ha, nung traditional method. Dito rin, ganun din gagawin natin, equals, then variance, then open parenthesis, then click this one, 95, i-drag mo yan hanggang sa baba. Okay? Ayan. Tapos pupunta tayo sa taas at lagyan natin ng close parenthesis. And then let us enter. Ayan. So nakita natin ang variance ng traditional method is 73.22. 2 decimal places, 0.22 ang lalabas dyan kasi i-round off mo ito. Ito naman, 65.92. So, 2 decimal places ang gagamitin natin. Ngayon, paano natin i-compute yan? What method of data analysis are we going to use? Unang-unang i-consider mo, ilan ba ang ginamit natin? Ayan, oh. Mula dito, sa una, parang babawasan lang natin to ng 2. Kung 48 ito, so ibig sabihin 46. Meron tayong 46 data. Ibig sabihin ng 46 data, ilang estudyante ang lumahok? Ilang estudyante ang may score na ganyan? Okay? At dahil nga nalaman mong 46 data, dyan ang pagbabasehan natin kung what type of test score are we going to use. Ayan o. Pag z-test, z-test and t-test lang ang ginagamit usually dyan eh. Z-test and t-test are hypothesis tests used to determine whether there is a significant difference between the means of two groups or population. So yung t-test, ginagamit natin yan pag ang data natin ay mas mababa sa 30.
Pero pag dito, yung z-test, ginagamit natin yan pag mas malaki sa 30 ang ating sample. And makikita natin yung sample natin greater than 30. Therefore, ang gagamitin natin is z-test. Okay? Based on the variance that we had computed, and also with the given data here, makukompute natin yan using the data. Ito. You can see the data here. Okay? I-click mo yung data. Okay? Pag na-click mo na yung data dyan, hanapin mo yung data analysis. Okay? So, kapag clinick mo yung data analysis, lalabas dyan yung histogram, etc. Lalabas dyan yung mga, yan o, ANOVA, ha? Descriptive analysis, etc., etc. Hanapin mo ngayon dito yung z-test. 2 samples for means. Ito ang i-click mo. Z-test, 2 samples for means. Kasi yun ang gagamitin natin. So, just click OK. Ayan. So, as you can see, kasi ito, may lumabas ng ano dyan eh. Pero pag wala pang nakalagay dyan, na, wala pang nakalagay dyan, lalabas yung variable 1 at variable 2. Ang variable 1, okay, ang variable 1, mula sa traditional method, mula dun sa unang data niya, i-click-click mo yan, and then i-drag mo hanggang dun sa dulo. Okay? Click-click natin yan hanggang sa dulo, which is 88. Ayan. Next, ang variable 2 naman natin, ayan o, variable 2, lalayo ko yan ha. I-click mo lang yan dito yan, and then click etong computer aided instruction, then click mo yan, and then i-drag mo yan pababa. Okay? Hanggang dun sa last part which is 90. Ayun. Automatic na lalabas na siya doon. Ha? Pagkatapos na lumabas na yung dalawang yan, kakailanganin na natin yung variance na kinompute natin kanina. So, based on the variance, we have 73.22 ang variance nitong una. So, yan ang ilalagay natin dito. So, wala pa yan ha. Ngayon, wala pa yan. Hindi pa lalabas yan. I-click mo dito, i-enter mo, hindi po automatic na lalabas yan eh. 73.21.
And then sa variable 2, ito yon. Sa computer, yung variance naman, variance ng ano yon, pangalawa is 65.92. 65.92. Ayan. 65.92, ito yon. 73.22. This should be 22. Ito naman yon. Okay? Pag naayos na yan, just click OK. Ayan. Lalabas na yan. Expand mo lang yan. Ayan o. 1, 2, and then 3. Okay? Kung palalakihin ko yan, magiging palalakihin natin para hindi kayo malito, ha. 20. Yan. So, pag pinalaki natin yan, itong part na ito, i-highlight mo. Mean. Ito yung mean ng traditional method at ito yung mean naman nung computer-aided instruction. Susunod dyan na i-highlight mo ito Z. Itong tinatawag na Z computed value. Ang Z computed value, yan ang i-compare mo mamaya sa Z critical value. Ito yon. So, i-highlight mo rin yan. Remember na ito, kahit negative ito, gagawin mong positive. So, magiging positive ito. I-compare mo dito. Ito naman, i-highlight mo rin dahil i-compare mo dyan yung 0.05 ha, na level of significance. Okay? So, yan. Hinighlight ko na yan. Ngayon, may nakaredy na ako ditong table. Ayan yon. Ito na yung data analysis. Ito yung computer-aided instruction. Yan, naka, ano niya, traditional, nandito rin. Ito yung Z computed value. Ito yung probability. Yung P less than or less than and equal to Z, two tail, yan yung probability. Ito naman yung Z critical value. I-compare mo itong Z computed value sa Z critical value. Ito namang probability, i-compare mo sa 0.05. Ha? Yan, i-compare mo yan. Una, ito, pag mas mababa siya, again, gagawin ng positive ito, pag mas mababa siya kaysa sa Z critical value, you will reject the null hypothesis. Pag mas mababa siya. At pag itong probability ay mas malaki kaysa sa 0.05, i-reject mo rin yung null hypothesis. So, gagawa na tayo ng table natin dyan, ha. Yan.
Ito yung mean score. Ha? Mean score ng traditional method, 84.07A. Yung letter dyan na A, as well as dito 84.24A, may ibig sabihin yan. So, explain ko yan later. Pero una, itong traditional method na 84.07, dito nang galing yan, 84.07. Ito namang 84.24, 84.24, doon naman yun ang galing. Yung mean nila, mean score. Ngayon, meron tayong Z computed value which is 0.09. Saan naman natin kinuha yon? Ayan o, 0.09. Again, gagawin mong positive yan. Yan ang Z computed value na i-compare mo sa Z critical value na naging resulta rin. Ito yung table natin. Ito yung Z critical value which is 1.96. Ayan o. 1.95.999996. So, pag kinonvert mo yan, magiging 1.96. Okay? 1.96. At yung probability niya, ito yon, ito yung probability niya, yan, 0.92. So, yan ang probability niya. Ayan, yan ang probability. Now, dahil meron na tayong table, ha, pwede na natin i-compute ito. Ngayon, anong ibig sabihin nitong A? Kapag ang computed value natin, kapag ang Z critical value natin, ayan, ito Z computed value muna natin, ay mas mababa sa Z critical value, ibig sabihin, walang pagkakaiba. Gumamit ka man ng computer-aided instruction or chalkboard method o yung traditional method, wala silang pagkakaiba. So, ibig sabihin yan, comparable lang ang result nila. Yung probability niya, kapag mas mataas siya sa 0.05, ayan yung 0.05, ibig sabihin, you must reject the null hypothesis. Dahil nga mas mataas siya, oh, dahil nga sa mas mataas siya kaysa sa 0.05, you must reject the null hypothesis, as well as yung Z computed value niya ay mas mababa sa Z critical value, you must reject the null hypothesis. Kaya yung A dyan, 80.407A at 84.24A, ang ibig sabihin niyan, kaya parehas na A yan, comparable lang result nila. Walang pagkakaiba. Pero pag A yan at B yan, ibig sabihin may pagkakaiba. There is a significant difference between the result of the traditional method at yung computer-aided instruction. So, base sa ating table, ito, sinulat ko lang to sa Excel, pero this time, dapat ito nakasulat na ito sa Word Microsoft. Ha? Ngayon, gagawa na tayo ng interpretation natin based on the result na in-explain ko sa inyo. Ulitin ko, kapag ang Z computed value mas maliit sa Z critical, ha, reject the null hypothesis. Wala silang pagkakaiba. At kapag ang probability ay mas mataas sa 0.05, ha, 0.05, hindi na kailangan isulat dito yung 0.05 eh. Reject the null hypothesis. Kaya ganito ang magiging interpretation nito sa inyong Word. Ilalagay nyo ito sa Word. Una, isulat nyo muna yung legend. Means followed by the same letter is not significantly different at 5% level. Ibig sabihin niyan, yung means nila, ito yun, oh, means. Mean score nila, ayan oh, pareho sila ng letter. Ang legend, sinasabi na means followed by the same letter is not significantly different at 5% level. Ibig sabihin, wala silang pagkakaiba halos. Gumamit ka man ng traditional o ng computer-aided instruction, pareho lang. Ito ang magiging interpretation natin. Lagyan mo dyan ng interpretation and in a paragraph form, isulat mo ito. Table 1. What is Table 1? Ito yun, oh. Table 1. Nakasulat din yan sa Word. So, isusulat mo dyan, Table 1 shows that there is no significant difference between the performances of students who are exposed to two different methods of instruction. Sabi, traditional method and computer-aided instruction. Since the computed Z value is lower than the Z critical value. Katulad yan ng in-explain ko kanina, mas mababa yung Z computed sa Z critical value. And the probability is greater than 0.05. Mas mataas siya. So, ibig sabihin walang pagkakaiba pala dahil hindi natin tatanggapin yun using our analysis. Ito, gagawa tayo ng conclusion. This implies that both traditional method and computer-aided instruction have comparable effects. Ibig sabihin, pareho lang ang epekto with the students' performance in their class. Ayun. So, yun ang naging resulta natin.
Ipinagkumpara natin kung ano yung magiging improvement using the traditional method, yung chalkboard, nagdi-discuss ka, sa paggamit ng computer-aided instruction, gumamit tayo ng data analysis. Ayan, nag-data analysis tayo. Nilagay natin sa table ang kanyang mean, kanyang z-computed, z-critical, at saka yung probability. And then we found out na wala palang pagkakaiba. This implies that both traditional method at computer-aided instruction have comparable effects. Pareho lang ang epekto nila with the students' performance in their class. So yan ang magiging conclusion natin. Walang pagkakaiba sa kanilang magiging resulta. Gumamit ka man ng traditional or gumamit ka ng high-tech, ibig sabihin gumamit ka ng computer-aided instruction, parang parehas lang. So yan ang ating napag-aralan mga kaibigan tungkol dito sa statistical analysis of research na ginagamit sa mga action research ng mga teachers. Ito, gumagastos pa sila para lang ma-interpret yung data nila. Pero kung alam nyo ang method na ito, mga kaibigan, mga teachers as well as students, pag alam nyo ang method na ito, libre ito. Hindi nyo na kailangang gumastos ng mamahalin. Actually, madali lang gawin ito ng mga statistician. Konting ano lang nila, konting computation lang nila sa kanilang laptop, gagastos kayo ng 3,000. Pag minsan, 5,000. So, kung ako sa inyo, you must be familiar with statistical analysis. Kung gusto niyo pa ng ganitong mga videos tungkol sa mga kaalaman mga kaibigan, at kung nakatulong ito sa inyo, don't forget to click the subscribe button at yung notification bell sa baba ng ating video. Sa baba ng ating video para lagi kayong updated sa aking mga latest uploads sa ating channel. So that's all for now, and as always, have a nice day, everyone.